Ang area na i-estimate natin ay forty-eight square meter. Okay. Actually, yung floor area niya is forty-eight square meter din. Kaya automatic ang kisame niya is forty-eight square meter. So, para madali tayo, madali natin makuha, kunin muna natin yung sukat ng plywood. O, kung gypsum board yung gamitin mo o hardiflex, pa, pare-parehas na yung sukat niyan. Bali, four by eight yan pag sa feet. Pero pag i-convert natin yan sa a meter, ang area niyan is two point eight eight. Ayan. two point eight eight meter. Kaya para makuha natin yung actual na bilang na gagamitin nating plywood o hardiflex sa ating kisame is i-divide lang natin siya. forty-eight. Yung forty-eight square meter, i-divide natin sa two point eight eight square meter. <clears throat> Pwede nyo sundan kung may mga calculator kayo. At makakuha tayo dyan ng seventeen pieces na plywood o hardiflex, kung ano man ang gagamitin nyo dyan. Ang estimate natin is plain lang to. Plain lang na kisame. Wala siyang cube light, walang mga tambol o mga design-design. Plain lang. Ayan. Siyempre, kailangan natin dyan ng metal paring. So, ito yung tandaan nyo, sa isang plywood, uh, kailangan mo dyan yung dalawang pirasong metal paring. Okay, dalawang piraso. So, seventeen plywood yung kailangan natin na uh, lalagyan ng metal paring. Kaya kung ita times natin yan sa two, magiging thirty-four pieces yan. seventeen times two. Okay. Yung carrying channel niya naman, yung mag-hold sa kanya para ma-maintain yung level, carrying channel ang tawag dyan. Sa isang plywood, kailangan natin dyan ng isa rin na carrying channel. So, seventeen plywood yung kailangan natin. Kailangan natin ng seventeen na carrying channel din. Okay. Sa wall angle naman, yung sa wall, yun yung ipipix natin sa wall. Doon, doon kakapit ang hardiflex natin o plywood.
Uh, madali lang ang pagkuha ng wall angle. I-demo ko sa inyo kung paano kumuha ng uh, wall angle. Ang ini-estimate kasi natin na bahay is forty-eight square meter. May mayroon siyang dalawang kwarto na three by three. Tapos C R at isa pang kwarto na three by three. So bali ganito yung itsura niyan. eight meter, six meter. Tapos may division siya dito. Dito yung C R niya. Ito is three by three meter. Ito naman three by three meter. Okay. Tapos ito is two by three. So madali lang kumuha ng wall angle nito. Para maintindihan nyo, isa-isahin natin. So pagdugtong-dugtongin lang natin bawat kwarto. Unahin natin ito. Unahin natin to. So three meter ang haba nito. three meter, three meter, three meter. So pagdugtong-dugtongin lang natin lahat ng three meter. So parang ganito yan. three plus three plus three plus three. Okay, ayan. Tapos ito naman. Bali ito three meter, two, three, two. So three plus two plus three plus two. Okay. Ito naman. three plus three plus three plus three. Isusunod natin ito. three meter to, eight meter ito. At saka eight meter din to. Ayan. Kaya ito three, three plus eight plus three plus eight. Okay, total natin yan. So, ito is twelve meter ang haba. Tapos ito, three plus three, six, seven, eight, nine, ten. ten meter ito sa C R. Tapos isa pang kwarto is twelve meter din. Tapos itong isa, three plus eight plus three plus eight equals twenty-two meter naman ito.
Ngayon, ipa-plus lang natin lahat yan. Yan. Pa-plus lang natin lahat yan. So, twelve plus ten plus twelve plus twenty-two equals fifty-six. fifty-six meter ang haba ng lahat-lahat ng yan. Pag binagdugtong-dugtong mo, yan yung haba niya. Ngayon, yung fifty-six natin na yan, i-divide natin yan sa five. Ang haba kasi ng wall angle natin, haba niyan is five meter. Para makuha natin ang bilang na gagamitin natin ng wall angle dyan, i-divide natin to sa five. Okay. Divide five equals eleven point two. eleven point two. Ayan. So, round off na natin yan sa twelve pieces wall angle. Yan ang kailangan natin. Okay. Ito na yung kailangan natin na mga gamit. Uh, kailangan na, kailanganin natin sa uh, kisame sa forty square meter, dalawa kwarto sa C R. Okay. Sinulat ko na para mas mabilis tayo. At nilagyan ko na rin yung presyo. Yung presyo ng metal paring natin o double paring is one hundred fifty-six. Kailangan natin doon ng thirty-four pieces. Okay, thirty-four pieces. thirty-four times one five five equals. Okay. Sa metal paring, kailangan natin ng five thousand two hundred seventy. Sa carrying channel natin, ayan, seventeen pieces kailangan natin. Ang presyo niyan is one sixty per pieces. So, seventeen times one sixty equals two thousand seven hundred twenty. Sa W clip natin, ayan, W clip natin, kailangan natin yan ng two hundred seven pieces. six pieces yung isa niyan. So, seven pieces times six, one thousand two hundred forty-two. Tapos, Hardiflex na lang yung gamitin natin. Okay. Yung presyo ng isang Hardiflex na one fourth is four hundred ninety. So, four hundred ninety times, kailangan natin ng seventeen pieces.
Equals eight thousand three hundred thirty. Okay, total natin yan. Okay. five thousand two hundred ninety plus two thousand seven hundred twenty plus one thousand two hundred forty-two plus eight thousand three hundred thirty. Okay, fourteen thousand five hundred sixty-two. Okay, yan yung kailangan na natin sa forty-eight square meter na bahay. Doon sa mga nauna nating video, uh, in-estimate na natin doon yung pundasyon, yung wall, yung plastering, yung roofing, at saka kisame sa labas. Kung gusto nyo makita kung paano in-estimate yon, uh, pakitingnan nyo na lang doon. Bali, sa susunod natin mga video, i-estimate na natin ang pintura sa kisame, pintura sa loob, at saka pintura sa labas. Okay. Sa subaybayan nyo. At kung bago ka sa channel ko, uh, pwedeng pwede ka mag-subscribe at i-hit mo rin yung notification bell para updated ka sa mga video natin. Okay. So ayan, na uh, kita nyo, tandaan nyo lang lagi yung equivalent ng isang plywood sa metal paring, sa carrying channel, saka yung W clip. Bawat isang plywood may equivalent yan. Sa nabanggit na natin sa uh, kanina. Yung concrete nails at saka yung rivet, uh, kayo na bahala dyan. Siguro mag-additional na lang kayo ng mga one thousand para dyan. Okay, sa susunod abangan nyo yung i-upload kong video kung magkano yung magagamit natin, magkano yung budget natin sa pintura sa loob, pintura sa labas. Okay.